Diyan kayo muna guys ah. Diyan kayo. Mag-ano lang ako, magliligpit lang ako. Iligpit ko lang ito yung damit ko. Ayan. Ito guys. Ang akin na jamet. Mga jamet. Iligpit ko lang. Kani, ah, ano, kanina ng madaling araw, nag, ano na ako guys, naglaban ako ng mga damit ko. Kasi nga, sabi ko nga, may gagawa dito sa bahay. Yung sa heater-heater. Mamaya, pupunta kami na doon sa ano. Ay, nako, ano ba yan? Medyo madilim yung ano ko, no? Hindi nga, mamaya magganito na lang ako guys, oh. Para ano, samahan ako ng asawa ko. Para at least hindi masyado ano, hindi, isa lang ba, para isa lang ba ang ano mo? Isa lang ang gamitin mo na ano, hindi na magpantalon, hindi na mag-ano. Kaya siguro pag ano ko na, ganyan na lang lahat ang gamitin ko. Mga damit na ano. Sa totoo lang, ma maano lang din yung asawa ko. Kasi, ang gusto niya, hindi ako mag-ano, hindi ako magganyan. Kasi daw parang ano, matanda na daw. Eh, matanda naman talaga na eh. Diba? Matanda na talaga. Ang tiklop ko, ganun lang yan. Hindi gani kasing galing ng ibang magtiklop.
Ito lang ang higaan ko. Pero ako lang dito ang nakahiga. Ako lang mag-isa. Kasi hindi naman pwede ito sa pangalap, dalawa, ano yun, dalawahan eh. Kasi single lang nga siya eh. Ito ang background ko. Ayan ma guys. Ayan, tingnan nyo. Bobo talaga si Marivic. Actually pala guys, ito pala may butas oh. Ay nako, ewan ko ba kung ano bang meron ano. Ayan, may butas pala siya. Hindi ko naman nakita. Tapos nagbutas pa ko dito ulit. Diba? You're the best. The best talaga. The best talaga ako. Kasi ano na siya guys, maluwag na yung ano, yung, yung tawag nito. Ano? Turn. Ito lang guys. Ngayon magliligpit tayo ng atin na ano. Ayun, di ba? Oh. Diba? Oh, saan ka pa? Lagay na natin sa lagayan natin. Baka, baka sabihin ng ibang mga ano nanonood, pati lahat-lahat na kaluluwa ko pinapakita. Eh ganun kayo, ganun talaga eh. Wala akong mabab, wala pala, wala akong makukontent eh. Yung sarili ko na lang, <laughs> 'di ba? Kaya nga na daily life, uh, daily life vlogs. Kung anong ginagawa mo sa sarili mo, yun ang iba-vlog mo, 'di ba?
Walang hiding-hiding na ito, guys. Di ba? Wala naman problema, guys. Magiging totoo ka lang sa sarili mo. Bakit? Kailangan mo pa ba i-hide? Yun ako eh. Hindi naman kami mayaman. Nagtatrabaho lang. Eh kung wala nga trabaho, hindi nga makakain. Ganon kami. Kung hindi nga mamasada, hindi naman kami kagaya sa ibang mga tao na may maraming source of income. Wala naman kaming company, wala naman kaming ano, oh, isang ultimong trabahante lang kami. Mabuti nga nakasurvive pa kami dito eh. Totoo lang. Isipin mo yan, ah, ilang years na ako dito, guys. Since nineteen eighty-eight pa ako dito sa Manila. Yan ang first day ko, January eight, nineteen eighty-eight. Isipin mo yan, katagal-tagal na, di ba? Ah, maliit pa yung anak ko na panganay. Parang three years, ah, ano ba siya? Ah, three years? Three years pa lang siya. Nandito na kami, nagsapalaran kami. Kasi bakit? Doon sa probinsya, ah, ikikwento ko lang yung ano, actually wala kami doon hanap buhay. Oo. Hindi naman pwede iasa namin yung sarili namin. Eh, nag-asawa ka na eh. Alangan man iasa mo pa sa magulang mo, di ba? Eh, syempre, kailangan mo rin magsikap na para makaano ka rin sa sarili mo. Yung sa ano ba, makaangat ka rin kahit papano. Hindi lang na pwede na magsandal ka. Actually, sa totoo lang, ah, since na nag-asawa ako, hindi naman ako nagsandal sa magulang ko eh. Eh, dinala ako ng asawa ko sa kung saan-saan kasi, ah, may magpunta kami sa, basta kung saan-saan kami magpunta na para lang na mabuhay, mabuhay niya kami. Kasi, dito naranasan ko nga dati eh. Naranasan ko dito na <clears throat> Nagta-tricycle, naghahatid ng mga estudyante. Um, pagdating ng Sabado at Linggo, namamasada para lang ihulog sa paluwagan. Pagdating ng ano, makasahod ka na ng paluwagan, ngayon, kung anong purpose mo sa buhay, gagawin mo. Tuwing ano, tuwing Sabado at Linggo, namamasada ako niyan. Kasi pagka Monday to Friday, ah, Monday to Friday guys, ikwento ko lang ha sa inyo yung nakaraan ko. Monday to Friday, namamasada ako niyan, namamasada ako ng tricycle para ihatid sa mga, ihatid ko ang mga estudyante. May estudyante kasi ako eh. Apat na balik yun. Sa umaga, sa umaga, dalawa. Sa tanghali at saka hap, at tanghali at saka hapon, ganun din. Parang actually ano, ah, anim na balik sa isang araw. Ngayon, may tindahan pa ako niyan. Ang nangyayari sa tindahan ko is ano, um, ang nangyayari sa tindahan ko, um, ano, bukas sara. Tapos nagbebenta kami ng gasolina para lang sa, sa kailangan talaga. Kasi ang asawa ko talaga dati, hanap buhay niya talaga. As in, ano, ng tricycle driver lang din. Pero sa awa ng Diyos na yung sinabi na magtulungan ba, ah, ang nangyayari, mostly ako talaga ang ano, ako talaga ang nagsisikap na para magkaroon kami ng kung ano man ang mayroon kami ngayon. Ano, um, naghahatid sundo ako ng mga estudyante. Paghatid sundo ko, pagdating Sabado at Ling, ah, pag sa, ah, Monday to Friday yan, umaga't hapon yan ang service ko. Ah, mga elementary, high school. Ngayon, pagdating ng ano, pagdating ng Sabado at Linggo, ah, mag-ano ako niyan, magmamasada ako niyan kasi actually kasali ako ng paluwagan. Sa paluwagan na yan, ang purpose ko talaga as in, pagdating ng makasahod ako, bibili ako ng motor. Pagdating ng ano, hindi ba nakasahod na ako, na makomplete na yun ang ano, minsan may kulang pa, ngayon dadagdagan ko na lang siya. Basta pagdating end of the year, basta dating ng December, may bibilihin ako niyan na motor, tapos bibilhan ko na lang siya ng sidecar. Para at least kahit papano, ang mga tricycle, ang ano na yan, gawan ko yan na magkaroon siya ng linya. Kasi actually talaga, may linya kami dati sa ano, sa Red, doon sa may Red Forest.
Ah, yun ang ano namin, ang una namin na ano talaga, ano lang yan, nakabili kami ng yung tura-tura talaga siya, as in ano, luma na, yung Suzuki one hundred ba yun? Hindi ko alam kung ano, basta luma na siya. Ngayon, may linya yun ng Pasig. Ang ginawa ko, ah, pinalin, ah, dito kami sa may red, nagbili kami dyan ng linya. Ang nangyari, dyan namamasada ang asawa ko, yun pa yun ang gamit. Eh, minsan nasisira kasi actually talagang kung sa ano ba, matanda na siya. Ngayon, ang ginawa ko, yun nga, nagsali-sali ako ng sa paluwagan para lang makabili ako ng, ano na yan, ng tricycle. Ah, ng, hindi, ng motor. Motor pa yun. Tapos, ang bagong motor, ikinabit ko dyan sa lumang sidecar. Tapos, ang nangyayari, pagdating ng ano, na makaipon-ipon na naman ulit, bibili na naman ako sidecar. Kasi actually talaga noon, ang mga ano, ang mga, ang mga ano guys, yung tawag nito, ang sidecar noon, ah, nineteen, ano pa yun, nineteen ninety-four, ninety-five. Ang sidecar noon is, ah, eighteen na eh. eighteen, ah, twelve, yung simpleng-simple. Pero, actually, yun na yan ang ipon. Ipon-ipon lang. Tapos, hanggang lang nagiging, nagiging, ano, nagiging apat ang akin na ano, ah, tricycle. Pero alam mo, sa totoo lang naman guys, hindi naman sa pag-ano, ang nangyayari is binenta ko yung isa. Kasi nga, wala ngang driver dati. Yung isa kasi, walang driver. Ngayon, nadagdagan na, ah, hindi, binenta ko na yun ng isa. Ngayon, nagbili yung anak ko ng ano, ng tricycle. Isa. Tapos, ang ano, mayroon pa rin kami isang tricycle pa nasa, ah, ano ba yun, Arienda ang ano, ang tuda. Ang problema naman, ang nangyari, palibhasa hindi kami nakapama, hindi ka, actually, hindi, hindi nakakaano dun yung asawa ko, hindi nakapamasada minsan lang. Ngayon tinanggal, inabolish na yung ano namin, yung sa inyo guys. Inabolish yung ano mo, binili mo si linya, ah, palibhasa, nandoon ka sa kabilang tuda. Inabolish si ano, si, si ano, si ano ba tawag nito? Ah, yung amin linya. Ganun ba yun guys? Hindi ba, inaano ko lang sa inyo ah, ino-open ko lang sa inyo ah. Ah, pag ganun ba, ang linya binili mo siya, sampung libo, noon pa yun ah, nineteen ninety, basta ninety, ano pa yun, mga ganun, ano, ninety-four, ninety-five, or ano, yun na yun. Ngayon, sang hindi namamasada doon ang asawa ko kasi sa kabila siya nagtututok, ah, katapatan lang yan eh. Ah, dito sa floodway, dito ang ano, tapos yun dito din ang Arienda. Ngayon, ang tinatanong ko, ah, kusa lang na ini, ah, ano kasi hindi daw nakapamasada, hindi daw Aktibo yung ano, ah, ganun ba talaga. Dapat sana naman, kung yun lang naman sana ang ano nila, dapat ibinalik na lang nila yung binili namin, yung halaga ng ah, binayad namin sa TODA na yun. Eh, sampung libo pa rin yun guys eh. Kahit anong mangyari, di ba? sampung libo. Sa atin, napag-usapan lang yan. Kasi ganun. Actually, hindi naman ako na ano, na ano ba tawag nito? Pero, yung tipo ba na basta-basta ka lang tanggalin, walang patawag, walang ano, palibasa, bago na yung presidente, parang ganun. Ang sa atin guys, ito ang sa akin naman, ah, napag-usapan lang to kung ano man ang ano. Pero, kaya nga nagtataka ako, ah, dapat sana may formal, ano, formal pag-uusap na lahat sila na nanunungkulan doon sa ano na yun, sa TODA na yun, dapat ginpatawag naman yung asawa ko. Sabi ko nga sa asawa ko, sayang naman, ah, wala tayong ano, kasi ang ano, yung tricycle namin, wala talagang may lumalabas doon kasi nga mahina doon. Mahina ang pasada doon kasi sa ano ba, ah, madalang lang pumupunta ng galing Allende papunta ng Taytay, ma- madalang lang. Ngayon sabi ko, i-ano mo kaya, itanong mo kaya. Kaya ano, kaya nga sabi ko, sabi ko nga sa kanya eh, sabi ko, hala, paano yan? Ah, sayang naman. Eh, ganun ang mangyayari sa atin. Ah, sige nga, wala tayong magawa kaya yun ang patakaran ng TODA. Sa atin, napag-usapan lang to guys ah. Hindi naman ako talagang nag-ano sa kanila. Ah, nasa kanila na yun. Pero ilan kami doon ang binaliwala nila. Kasi yung isang kasamahan din namin, nabaliwala din yun sa kanya. Parang tinanggal kami. Eh, hindi naman, hindi ko naman siya, hindi ko naman pwede na doon ako mag-ano sa ano, doon ako mag, uh, ano, wag, an, doon ako mag-focus kasi ang actually yung ano ko nga, uh, Star of Hope, ano, uh, Floodwit Star of Hope ang ano ko, yung service ko, eh, sobra na talaga kasi syempre may tindahan ka pa, may service ka pa. Parang kung sa ano ba, inabuso mo na rin yung sarili mo para lang maka, yung sinasabi na sini, sisikap ka para lang sa for the future. Alam mo, sa totoo lang, siguro nga naman, ah, nasasabi ko, ah, nagkaganito din ako, nagkasakit din ako, nagkaano din ako dahil din siguro sa akin sarili. Gawa nga sobra-sobra ang pag-aabuso ng pag-ano sa sa sarili ko. Pero it's okay lang yun guys. Ah, wala akong magawa kasi nandun na, nandito na yun eh. Na uh, ano na yan eh, kung saan ano nakalipas na nakaano na siya lahat. Pero it's okay lang. Um, pero yun lang guys, pinag-usapan lang natin sa tuda-tuda kung ano man ang nangyayari, gawa nga ano. Ang sa akin kasi, parang kung, nag, kung sa ano ba, nagbalik ang, do parang nag-recall lang sa akin ang buhay ko noon. Kaya sa totoo lang guys, kaya kahit papaano nagpasasala, nagpasalamat pa rin ako sa ano, sa dahil lang guys, kaya masyado na naka ano, naka pag Pasa, nagpasalamat pa rin ako sa ano, sa Panginoon na kahit papano hindi naman kami pinabayaan na ay hindi naman kami pinabayaan ni Lord na kahit papano kakakain kami sa tatlong beses sa isang araw. Naka-survive din na kami, nakapag, ah, nakapaaral din ako ng mga anak ko sa um, private school. Kahit papano na ano ko rin, na napalaki ko rin sila ng tama kahit papano. Eh, kaya yan ang masasabi ko guys. Uh, thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar!